Hmm, good day. So, ngayon ang topic siguro na mai-share ko sa inyo ay tungkol sa pentatonic scale. So, pakita ko muna. Siguro yung iba sa inyo naka-encounter na sa shape na yun. So, ang ibig sabihin ng penta is five. Yun lang muna i-focus nyo. five notes. So, punta muna tayo sa major pentatonic scale. So, bigyan ko kayo ng shape na madaling tandaan. So, mag-start tayo sa third fret. Dito, sa taas. Ganito yung tunog niya. Bagalan ko ha. one, two, three, four, five. Doon muna kayo mag-focus. So, paano magagamit ba yung pentatonic na yun? Kanina pinakita ko sa inyo. Pasok yun sa F major. So, part siya ng F major pentatonic scale. Ngayon, kung titignan nyo, dito sa first fret, ito yung root ng F. Urong lang kayo ng dalawang fret, doon yung mag-i-start yung limang notes na kaninang nadinig nyo. Diba F? Ito yung root note. Urong ng dalawa bilang ng one, two, three, four, five. Pasok siya sa F major pentatonic scale. So, pakita ko sa inyo ha. Yun muna yung practice niyo. So, applicable siyang gamitin. For example, key of, ang kanta ng tutugtugin nyo is key of F major, kagaya ng kanina. Ngayon, kung gusto nyo siyang lagyan ng konting excitement dun sa chords nyo, pasok siya. Kasi part talaga siya ng pentatonic scale ng F major. Ngayon, for example, G. G major yung key. Ganun din yung, prin-, yung principle nun. Hanapin yung root note, urong ka lang ng dalawa, tapos same shape ulit siya.
one, two, three, four, five. So, sa ngayon siguro, yun yung mai-share ko sa inyo. Magagamit niyo yan sa pagpa-practice nyo. Unti-unti matututunan nyo. Pero huwag kayong magma- magmamadali. Doon lang muna kayo mag-focus sa doon muna. The rest, darating din kayo doon. Basta, magmula doon sa key, urong lang ng dalawa. Yung principle nun ay applicable hanggang sa dulo ng fret kung saan nyo maabot yan. For example, oh, key of F major. Oh, key of F sharp major. Parehas pa rin siya ng shape. Oh. Key of G. Umurong lang. Oh. G sharp. Yun yung principle ng pentatonic na basic pa lang. Huwag kayong magmamadali. Basta ma-practice nyo yan unti-unti para maging familiar yung position ng mga daliri nyo. So, dun muna tayo. At next time, ituturo ko na sa inyo yung pwedeng karugtong ng part na natutunan nyo ngayon. Thank you.